Binuo itong Artikulo eleven uh, dahil dito sa ating konstitusyon na isalaks, na isama itong article, Article eleven na kung saan diyan dinefine yung pagbabawal sa pagnanakaw sa ating pamahalaan. Sinabi na public office is a public trust. Uh, wala yan dun sa dating konstitusyon, dito lang sa nineteen eighty-seven Constitution. At ang layunin ng Artikulo eleven ay wakasan ang korupsyon sa Pilipinas. Hindi lang simpleng parusahan ang mga nagnakaw sa flood control project. Hindi lang. Hindi lang parusahan ang mga kontraktor, ipakulong ang mga opisyal ng D P W H, mga sangkot na congressman, saka mga senador. Hindi lang yon, kundi wakasan ang korupsyon. Dahil yung mga binanggit nating pagkakaso, paggawa ng batas laban sa korupsyon, paglabas ng executive order, lahat na yata ng presidente natin, naglabas ng executive order. Ito nga ang executive order ni Marcos, executive order number one to eh, na inadapt niya yung dating uh, uh, pamamaraan ni Noynoy Aquino, yung Odeska, Odesla, uh, Office of Deputy Secretary, Executive Secretary on Legal Affairs. At binuwag yung uh, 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 grab, grab team ni Duterte. Pakyata yun. Uh, maraming executive order na ginawa. At uh, napakulong na nga natin ang mga, presid- ang mga opisyal ng gobyerno. Sa panahon ni Noynoy, madaming senador tayo na ipakulong. Si Erap Estrada, napatalsik natin sa issue rin ng korupsyon. Tansya ko, hindi po pwedeng dun lang mauwi, mauwi yung labang ito. Patalsikin yung mga tao na may kasalanan. Hindi na kaya ng simpleng pagpapatalsik, paggawa ng batas uli, lalo nang hindi kaya kung simpleng uh, lifestyle check na pinawagan ni Ferdinand Ma- ni Bongbong Marcos. Hindi po pwede. Lifestyle check o kaya maglabas ng S A L N. Hindi po pwede dahil ang kakapal ng muka ng mga magnanakaw. Hindi na sila tatablan. Kailangan beyond sa mga dati na nating ginawa. Beyond. Ano yun? Dapat maintindihan nating lahat na ang korupsyon sa Pilipinas ay sistema na. Sistema na. Kalakaran na. At yan ay resulta ng isang sistema rin ng ating politika.
Ano yon? Sistema ng political dynasty. Kaya nga naisulat siya sa, sa ating nineteen eighty-seven Constitution eh. Dahil sa panahon ni Marcos, walang ginawa si Marcos kundi magnakaw na magnakaw. ten billion dollar ang kanyang ninakaw. Senior, nakinabang ang junior. Nakinabang, wag, wag tumanggi, nakinabang ang junior. Doon sa nanakaw ni Marcos. Kaya sistema na yan. Aminin natin. Kaya ang, dap, ang sa Artikulo onse, dapat paabutin ang laban doon sa pagtatanggal sa sistema ng politika na nagpapasulpot ng mga taong nagpapalaganap ng sistema ng pagnanakaw. Huwag lang yung tao ang tanggalin, kundi yung sistemang nagpo-produce ng mga taong magnanakaw. Ano yan? Political dynasty. Dahil ang political dynasty, kaya yan ay naisulat natin sa ating konstitusyon, aral doon sa dalawampung taong pagnanakaw ng mga Marcoses. Kaya naisulat natin sa na, na, na isulat ang Article eleven. Anti-political dynasty. Dahil kakambal ng political dynasty ang pagnanakaw. Kaya kahit ipakulong mo pa ang lahat ng kontraktor ngayon, ipakulong mo ang lahat ng mga congressman, patalsikin mo si Marcos at si Duterte, patalsikin mo yan, kung merong political dynasty, babalik at babalik ang pagnanakaw sa panibagong muka ng mga magnanakaw. Kaya yun ang ating dapat gawin. Hindi lang tayo masiyahan sa pagpapatalsik sa mga taong mga magnanakaw, kundi yung sistema mismo na pinag-uugatan ng pagnanakaw dito sa ating bansa. Ngayon, binuo ang uh, Independent Commission for Infrastructure. Ang bumuo, sino? Eh ngayon pa lang, ang dami ko na nabasa na nagki-question kay Reyes. Nagki-question doon sa bumubuo ng, ng commission. Ay, tapos sinabi pa ni Kong, hanggang tatlong taon lang yan. Ay parang hindi natin pa pwedeng panghawakan. Naaabot ang investigasyon hanggang sa pagtukoy sa political dynasty bilang root cause ng problema ng pagnanakaw. Dapat wala na mga Duterte. Dapat walang mga Marcos. Dapat lahat ng political dynasty ay mawala na. Wala nang Cayetano, wala nang Villar, wala na... Lahat dapat. Sundin ang iniuutos ng ating konstitusyon, ang linaw-linaw. Bawal ang political dynasty.
At yun naman ay hindi naman ginawa ng mga gumawa ng konstitusyon dahil natuwa lang sila. May malalim at malawak na dahilan kung bakit binuo yun. Kaya kami sa Partido Lakas ng Masa ay sumama dito sa artikulo, sa Artikulo eleven dahil alam ko na ito ang layunin ng grupong ito na hindi lang simpleng kasuhan, ikulong yung mga sangkot ngayon sa flood control, kundi wakasan ang political dyna-, ang, ang, ang korupsyon sa ating bansa nang sa ganon, ang trilyon-trilyon, kasi ang laki eh. Uh, six hundred twenty-two billion kay Duterte mula dun sa thirteen thousand seven hundred flood control project. Kay Marcos, apat na taon pa lang, four hundred fifty to five hundred billion na ang inubos sa ten thousand halos na flood control project. Ay kung yung trilyong yun ay ginamit sa matino, hindi na malulunod sa baha ang ating mga palay, ang mga bahay ng ating komunidad. Wala na sanang baha. Pero dahil napakakurap, napakakurap ng ating gobyerno, dahil ang halos eighty-nine percent ng ating mga opisyal ng gobyerno ay binubuo ng mga ba-, mga dynasty katulad ng mga Marcos at ng mga Duterte. Kaya doon dapat paabutin natin kung gusto natin talaga na matuldukan ang pu-, ang korupsyon sa ating bansa. Paabutin sa sistema, hindi sa simpleng popular na pagpapakulong ng mga individual, ng mga opisyal ng pamahalaan at kontraktor.